At kung gusto mo ang mga ganitong content, huwag mong kalimutan na mag-subscribe sa aking channel. Ano nga ba ito? Ito ang kakaibang maliit na nilalang na mukhang baby panda na nakabihis para sa Halloween. Ang weird, diba? Marahil ay nag-iisip kayo kung ito ba ay totoo o edited lamang. Pero ito ay talagang nag-e-exist at nadiskubre sa bansang Japan. Tinatawag itong Skeleton panda sea squirt. Ang species ng Ascidian, o sea squirts, ay unang inilarawan ng mga siyentipiko nitong 2024. Ang mga puting bahagi na mukhang buto ay ang mga daluyan ng dugo na tumatakbo ng pahalang sa mga hasang ng sea squirts. Ang mga itim na bahagi sa ulo na parang mga mata at ilong ng panda ay pattern lang, at hindi talaga alam kung bakit nandoon ang pattern. Ito ay base sa sinabi ni Naohiro Hasegawa, isang researcher sa Hokkaido University at co-author ng pag-aaral na una inilarawan ang mga species sa journal Species Diversity. Ang mga larawan ng mga hindi pangkaraniwang species na ito ay unang lumabas online noong bandang 2017. Nakita ng mga mananaliksik ang mga larawang na post ng isang diving center at napagtanto na maaaring ito ay isang bagay na hindi pa nakikita ng mga siyentipiko. Pagkatapos ay sinuri ng mga mananaliksik ang mga espesimen na nakolekta ng mga divers at nakumpirma na ito ay isang hindi pa nailalarawan na mga species. Ang siyentipikong pangalan ng kakaibang species na ito ay tumutukoy din sa hitsura nito. Sa Latin, ang Clavellina ay nangangahulugang maliit na bote, habang ang Ossipandae ay nagmula sa os, na nangangahulugang buto, at panda. Tulad ng iba pang sea squirts, ang skeleton panda ay mga marine invertebrate na nakakabit sa substrate at nagbobomba ng tubig sa pamamagitan ng kanilang mga siphon upang salain ang mga sustansya mula sa tubig. Ang mga ito ay lumalaki ng wala pang isang pulgada ang haba, 20 mm, at matatagpuan sa mababaw na tubig na hanggang 66 na talampakan o 20 metro. Pero saan nga ba ito matatagpuan? Ang mga ito ay matatagpuan sa baybayin ng Kumejima, Japan. Ano ang mga kinakain nito? Plankton at iba pang maliliit na organikong materyales. Paano pinoprotektahan ng skeleton panda sea squirts ang kanilang mga sarili? Ang mga organismo ay may panlabas na proteksyon na takip, ang tunica, na binubuo ng cellulose-like substance, gaya ng sinabi ng Encyclopedia Britannica. Ang isa sa napakalaking butas ng sea squirt ay nagdidirekta ng tubig sa lukab ng katawan ng species, habang ang isa ay nagsisilbing labasan.
Ang mga species na ito ay maaaring makakuha ng pagkain at oxygen mula sa agos ng tubig sa pamamagitan ng tubig na dumaloy sa mga gill slit sa loob ng pharynx. Ang pagkakaroon ng kahangahangang buhay dagat na tulad nito ay maaaring hindi kapani-paniwala, ngunit ang Skeleton panda sea squirt ay isa sa mga misteryo na maaaring malutas sa pamamagitan ng pagtuklas sa malawak na karagatan. At maniwala ka man o hindi, nabubuhay sila at isinasagawa ang kanilang tungkulin sa marine ecosystem. Napakaraming kaalaman na hindi pa natin natuklasan patungkol sa buhay dagat na naninirahan sa kailaliman ng karagatan. Palaging may posibilidad na makakita pa ng mga karagdagang species, tulad ng Skeleton panda sea squirt.